Ayun, good day mga boss. Bale, ito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng isang project. Bale, ang project natin ito ay monoshock. Ayan, i-convert natin sa center monoshock. So, ganyan ang pagkaka-install niya mga boss. Ayan. Sentrong sentro yan mga boss. Tapos ngayon gumawa na tayo ng engine support. Ayan, pinturado na din mga boss. So fitment na. Tapos outcome. Ayan. Napakaganda ang forma mga boss, ang linis tingnan. So ayan, dalawa na kami na clicky ko. So, ayan yung center monoshock niya. Happy naman dito sa outcome si Bossing. Excited kami, bali excited kami nung inuumpisahan namin tong project na to. Dahil na-excite kami sa outcome at ayun na nga, ang ganda rin naman ng outcome ng click na to. So ayan, tinabi ko pa nga sa click ko. Ayan, testing na ni Bossing. Hinataw agad eh. So ayan, satisfied naman daw siya. Ang ganda daw ng handling. <clears throat> Tapos ako naman, testingin ko naman yung handling na sinasabi ni Bossing kung talagang maganda. Ayun. Bale, dito lang testingan namin boss. Medyo mga boss maliit lang. Iksi lang. Pero ayan, sobrang happy ko dyan sa outcome ng gawa namin. Napakalinis. Ang ganda ng handling.